Undas po. At ngayon nga po ay abala na po ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, kabilang po ang Philippine National Police sa preparasyon para sa Undas. Hingan po natin ang update ang NCRPO sa katawan po ng kanilang pong tagapagsalita, si Major Hazel Asilo. Major, magandang tanghali po. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23. Major.
Magandang tanghali po, Sir Drew, at sa ating mga tagapakinig, magandang hapon po.
Po, Major, kumusta po ang inyo pong paghahanda para po sa Undas 2025?
Sa ngayon po, meron po tayong initial deployment na more or less 6,000 po na personnel na magiging magtutulong po dito sa ating mga kababayan at magsisecure po dito sa ating mga memorial park, sementeryo, ganun din po doon sa mga kababayan natin na aalis po para pumunta sa mga probinsya para bisitahin po yung kanilang mga yumaong mahal sa buhay.
So, kailan po tayo, nagtaas na po ba tayo ng status?
Sa ngayon po, naka-heightened alert pa rin po ang NCRPO. Wala pa po tayong pagtataas ng alert status.
Kailan po tayo magtataas, Major?
Tinitingnan po natin yan kung by this weekend po is magtataas na po tayo to full alert. Pero sa ngayon po, wala pa naman pong direktiba mula po sa national headquarters.
Opo, meron ho ba tayong mga namomonitor o wala na mga security threats ngayon pong paparating ang Undas?
Sa ngayon po, wala naman po tayong monitored na threats, pero patuloy po yung ginagawa nating pakikipag-coordinate sa mga intelligence communities para po masiguro na hindi tayo mabibigla kung meron pa po mga dapat paghandaan at mga dapat pa pong i-prepare para po masigurong safe ang ating mga kababayan.
Opo, kamusta naman po yung pakikipagtulungan po ninyo sa other agencies like DOTR, MMDA and other local government units dito po sa Metro Manila, Major?
Sa ngayon po, patuloy po yung coordination na ginagawa natin para sa kung ano po yung magiging deployment natin kasi po yung ating mga police assistance desk, ikakailanganin po natin din yung tulong ng ibang ahensya para po kung sakaling kailangan na mag-join sila, lalo po sa mga pag-iikot natin sa mga terminals. Dapat po nandun yung mga ibang agencies na katulong natin na titingnan kung ano yung mga posibleng kakulangan nitong mga terminals na to. Ganun din po, meron na rin naman po tayong coordination sa ating mga barangays para dun sa mga force multipliers na tutulong sa atin gaya po ng mga barangay tanod at saka civilian volunteers.
Opo, Major, mukhang hindi lang mga sementeryo at mga transport terminal ang babantayan ho ninyo dahil of course, meron pang mga kaliwat kanang rally dito sa, lalo dyan sa lungsod ng Maynila. Major, kamusta ho ang inyo pong pagtutok diyan po sa mga aktibidad na yan?
Tama po kayo kasi po tuloy-tuloy yung mga rallies na magaganap simula po ng nakaraang linggo. Every weekend meron po tayo mga namomonitor, Friday, Saturday, Sunday, meron po tayo mga monitor ng mga rallies. Kaya po patuloy pa rin po yung deployment natin ng ating CDM contingents at saka meron po tayong nakalatag na mga reserve force para po kung sakaling kulangin yung mga tao natin, lalo na po at malapit na yung November 30 na sinasabi nila na Trillion March din.
Ayun, oo.
Kaya po nagpa-prepare din po tayo para dyan. Kaya yung mga tao po natin ngayon ay naka-intact para po kung sakaling kailanganin namin ng dagdag na puwersa, meron po tayong mahuhugot ng mga tao para dalhin sa mga areas na ito.
Magde-deploy din po kayo as usual, Major, ng mga civilian police, lalo dun sa mga transport terminal or yung sa mga bus or kung anumang public transportation po yan, Major?
Yes po, magkakaroon po tayo ng mga civilian personnel na magmo-monitor po kasi kailangan po nating i-check dahil syempre hindi naman gagawa ng masasamang gawain yung ating mga kababayan kung may lagi nilang nakikita na may naka-uniform. So magde-deploy po kami ng non-uniformed namin para po magkaroon pa rin po kami ng information din po, lalo na yung ating mga nasa intelligence.
Opo. Major, saan pong, ano pong mga critical areas, mga critical sites po ang inyo pong mga tinututukan?
Sa ngayon po kasi nakatutok tayo dito sa mga areas na may mga magaganap na mga pagtitipon, na mga rallies. Usual na po dito sa ating sa CRB Mendiola, dito po sa atin sa EDSA, sa Liwasang Bonifacio, at yung mga iba pa pong government offices na pinupuntahan po ng ating mga ralista at ng mga protesters.
Ayun.
So ngayon po, bukod po dito sa ating mga sementeryo, mga terminals, meron pa rin po tayong i-deploy sa mga areas na to para masiguro po na yung ating mga kababayan na dadayo dun ay magiging ligtas din naman.
Opo. Kanina binabanggit ninyo, no, every weekend merong mga rally. Eh nataon pala, Major, ang Undas, November 1, weekend pala yon. Pwede ba mag-rally sa sementeryo?
Hindi po natin hahayaan na may mag-rally sa sementeryo kasi ang ating pong purpose para pumunta doon ay kumbaga po magdasal, magnilay, or bigyan po ng pay respects to our departed loved ones. So hindi po naman natin hahayaan na doon pa sila manggulo or makaabala doon sa mga kababayan natin na gusto naman pong dumalaw sa kanilang mga namayapang mahal sa buhay.
Opo. Bukod ho doon, Major, baka meron ho kayong mga karagdagan pang panawagan o kaya ay payo po sa ating pong mga kababayan, lalo't na ilang araw na lamang po at magkakanda kumahog na naman yung ating mga kababayan na bumiyahe, pupunta sa mga sementeryo, maglilinis ng mga puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. Baka meron ho kayong mga karagdagan pong paalala.
Yes po, sa ating po mga kababayan na uuwi or magbabiyahe po sa mga kanilang mga probinsya ngayong undas, isecure po natin ang ating mga tahanan bago po umalis. Tsakin po natin na nakasara yung mga pinto, bintana. Huwag po nating iiwanang nakasaksak yung ating mga appliances kasi baka po mag-cause pa yan ng sunog. Sa mga pupunta naman po ng mga sementeryo, magdala po tayo ng sapat na gamit, tubig at pagkain. Planuhin po natin na maaga yung ating biyahe at iwasan po yung biglaang pag-alis. Iwasan din po natin na magpo-post sa social media na kayo ay aalis or may pupuntahan at para mabobroadcast na walang tao doon sa bahay nyo.
Yun pa.
Iwasan po natin yan para hindi po maging mapagsamantalahan yung ating bahay or maging ano po reason para pasukin yung ating mga tahanan.
Opo, opo.
Wag po nating i-public or ang inyong real-time location o family activities habang wala pa kayo sa bahay at makipag-ugnayan po agad sa pinakamalapit na himpilan ng pulis kung may kahina-hinalang tao o pangyayari para po sa inyong kaligtasan.
Oh, Major, pahabol na lamang po, pinapatanong ng mga kasama namin dito. Yung traffic rerouting scheme, same as nung last year din ba yan?
Since meron po tayo mga ongoing na mga rallies, magkakaroon po ng siguro po maglalabas kami ng mga rerouting schemes or sa pakikipag-coordinate na rin po natin sa MMDA at sa ating local government units.
Alright, sige po. Marami pong salamat, Major Asilo, sa inyo pong oras. Good luck po sa inyo, good luck po sa atin at magandang tanghali po. Ingat po kayo, Major.
Maraming salamat po.
Alright, si Major Hazel Asilo po yan, ang tagapagsalita po ng National Capital Region Police Office o NCRPO.
Balitambayan.